Welcome back to my channel guys, Chellstv Reality T V. Welcome back to my channel. Sa ngayon guys, ang pag-usapan natin ngayon ay kang tungkol sa Barangay um, Sangguniang Kabataan election. Um, sa mga kandidato na nagsimula na silang nag nangampanya, nag-ikot-ikot sa mga kabaranggayan nila. At ito ang mga reminded sa, sa Comelec, sa mga paalala sa mga tumatakbo, mga rules, Comelec rules na bawal di bawal ang pamimigay ng t-shirt, fillers bags at iba pang bagay na may mukha at pangalan ng kandidato. Maaari lamang itong isuot ng kandidato at limang individual na kasama sa campaign staff. Ayon sa Comelec, maaaring ituring na vote buying ang paglabag sa mga nasabing panuntunan at ang kandidato ay maaaring makasuhan. Tatagal hanggang October twenty-eight ang campaign period. At sa October thirty, nakatakdang idaos ang Barangay uh, Sangguniang Kabataan election. Ayan guys. Mag eleksyon na sa October, October thirty na ang botohan sa ating barangay. At paalaala lang sa mga at para sa mga kababayan natin na boboto karong ah, ngayong October thirty, sana piliin natin ang tamang tao na ilagay natin sa mga pwesto nila at kilatisin at tingnang mabuti para di tayo magsisi sa huli. Sa bandang huli, di tayo magsisi. Kaya dapat nating isipin kung sino talaga ang bagay na i, ano natin sa pwesto ng mga ano natin, kabarangay. So, barangay chairman, barangay kagawad, at iba pa. Yun, guys. Hanggang dito na lang. Thank you for watching.